Morning, good morning. Oh, dara ang bago namin guest, si kuan, si ano? Si Wael. <laughs> Yan, good morning, good morning, mga ka-divers. Maaga po tayo nakatapos sa pag-prepare, no. Ayan, ito po yung mga gamit namin. Yan, polibook naman yung lagayan na namin ng tangke. Tapos dito po sa kabila. Yan. At saka ito po yung mga tangke namin sa ibabaw. Oh, ang dami. Ang dami talagang tangke namin, mga divers. Sa isang tangke na to, mga divers, equivalent po ng isang tao. Yan. Kaya ang dami namin karga. Loaded po kami ngayon. Kaya pag may makipaghabulan, hindi namin kaya. Yan, kita nyo naman karga namin, oh, tangke pa lang yan. Tapos meron pa nakasabit. Tapos dito pa sa kabila, ayan. Oh, ang dami nakasabit. Kaya pag may gustong makipaghabulan sa amin, hindi muna, kansela muna tayo ang habulan natin, mga divers. Ang dami ngayon naligo dito, mga divers. Sobrang dami talaga kasi Linggo pala ngayon, no? Yan. At saka doon po sa bridge, yan oh, ang dami. Oh, yan, ang daming tao. Ang daming guest. Tapos ayan pong guest namin, mga divers, yan. Lapitan natin ang camera, no? Yan, yan po. Sumakay na po sila sa ano, speedboat namin. Tapos dyan po sa yellow na speedboat, mga divers, Mango Dive po yan, mga divers, no, yan. Ngayon, okay naman po ngayon ang Olango, kaya doon na po kami mag-diving sa Talima. Kasi nung araw, Hilutungan. Pagkatapos, Nalusuan. Then ngayon, Caw-oy na naman kami ngayon. Yan. Kaya shout out po sa lahat ng mga solid followers ko dyan, no? Shout out Chi Yong Lee. Good morning, Chi Yong Lee. Philippine name Carla. Yan. Good morning, good morning, Carla. Shout out po. At naghihintay po kami kung kailan ka bumalik dito sa Pilipinas, Chi Yong Lee. Yan. Oh, ano masabi mo, sir? Ano masabi mo?
<laughs> Ang masabi ko, okay.
Oh, okay, okay raw, okay. Sabi niya, okay. Kaya, hinihintay po namin yung guest. Ayan, oh. Ayan. Loaded po yung Mango Dive, mga divers. Yan, oh. Ang dami po lang guest. Full pack. Ayan, oh, full pack talaga sila.
Ilang piraso kaya yan? 2, 4, 6, 8. Ang dami. 10, 12, 14, 16. 16 packs po ang guest nila, mga divers, sa Mango Dive. Then sa amin naman po ngayon, 11 packs. Ah, 12 pala, mga divers. Ayun, Mango Dive. Yan, kumakaway pa po yung mga guest. Yan, guest po yan sa Mango Dive, mga divers, no? Yan. At ayun po yung guest namin sa yung maputi na speedboat. Yung puti na speedboat, mga divers, yan, guest po namin yan. Dito naman si Manggil, Sir Willie, Willie Kim. Yan, siya pong guide dito, mga divers. Kaya sasalubungin natin ng good morning. Di na musuko. Okay ka na, Sir Willie. Yan, ayaw pa umandar yung engine, mga divers. Tulak mo na lang yan, Ting. Ayan. Ayan, good morning, good morning, guest. Ayaw, ayaw, ayaw. Yan po, si Manggil tumayo. Yan. Morning, sir! Good morning, good morning! Yan! Andito na po sila. Abante gamay, Ting! Ting! At kinsa ning kuan, Ting? Joy! Good morning!
Morning.
Yan, umakyat na pong guest namin lahat, mga ka-divers. Kaya, yan. Isa ka ni. Anjoy, kuan Joy.
Anjoy, Ting.
Tara, tara. Mali na kay nahurot. Ay, yan na lang. Sabon.
Wala ito, oy.
Sabon. Yan. Dito na po sila lahat. Kaya, thank you, thank you. Ayan. Kubugi, kubugi. <laughs> Yan. Kaya, good morning. Morning.